Hello guys! So andito tayo ngayon sa Summer Compound. Para saan? Bibisitahin natin si Ate Myla at saka si Jelay without knowing them. Okay? So itong bahay ni Jelay. Ayan. So for sure tulog ang lola mo. Kaya si Ate Myla muna unahin natin. Kasi for sure gising na siya ngayong oras na ito. Dahil busy siya sa work sa bahay. Nagluluto ata something. Ayan. Doorbell na tayo. Ate Myla. Hello, Ate Myla. Oh, di ba sabi ko sa'yo, tulog pang lola mo eh.
Sino kasama mo? Hindi, nag-edit ako. Alis, alis. Ang ganda ng pagka-edit.
Ay. Tuloy po ako.
Halika, anong gusto mo?
So, tinan bahay ng lola mo. O, di ba?
Dumating na yung ano ko, ano ko.
Dami yung parcel. Oh, SMS parcel na ba yung padala?
Oh, puro padala, puro ano, padala to.
Oh, guys, oh, daming paintings, guys. Oh.
Ano naman yan?
Di ba?
Dami mong ano. Anong gusto mo?
Ha?
Anong gusto mo?
Actually, kumain na ako. Kasi may birthday doon sa ano namin.
Saan? Dali. Ito. Ang ganda to,
Ayan. Itong art room ni Madam Myla.
Wala ano, ano na pusa.
Oh.
<laughs> Pusa ko na.
Diyos ko na mo ng pusa.
Ayan. Andito yung mga pusa ko. Minsan dito nalabas sila.
So, ito guys, oh.
Nag-edit kasi ako. Ito tapos na. Saan ba gusto mo pumunta?
Ay, nako, si Ate, si Jelay.
Ah, ano na? Andiyan.
Sino ka? Tada! Look who Jelay is here.
So yun guys, naisipan namin gumala sa labas dahil wala kaming food na maluto.
Dito guys, sa TT Restaurant and Coffee. Ay, alisin mo na yung L guys. Ha? Alisin mo yung L, di ba? O, ano nang pronunciation mo dyan? So, pasok na kami. Ay, ang ganda naman. Kaya itong kapay mo, Jella, yung interior design nila, oh. Gusto ko to. Ay, coffee shop pala to. May tinda silang perfume, guys. Ayan, mga tumbler, t-shirt.
Pero yung mga anak mo tayo naka-apple. Oh, yun na rin ako. Ang pangit kasi ng iPhone. Unang labas din ng iPhone yung iPhone 4. Unang labas, diba? Oo. Bibili kita sa Tinignan ko muna kung maganda.
So yun guys, relax-relax muna ako dito.
Kaya umorder ako ng minsan lang.
Ayan, of course, syempre ito yung mga order namin na napakasarap, especially ang aking order. Ayan. Kimay, anong order mo na yan?
Ito tuna sandwich. Ang ganda. Mukhang masarap. Kasi nga ito yung gusto kong ano, bread, yung manipis lang, tas maraming palaman.
Thank you, kuya.
Hindi yung puro bread.
Hindi yung puro bread lang. Ito, more on tuna talaga. Parang yummy, yummy. Sarap. Kaya punta lang kayo dito sa Tite. Ay, Title.
How about you, Jelay?
Title. Teka lang, tingnan mo muna to.
What's that?
Ganda, oh.
Ah, look at the art. Kabayo. Parang ako yan na, kabayo.
Ito ano, peanut butter tsaka jam.
<laughs> Natikman mo?
Hindi, masarap kasi warm talaga siya. Hindi siya yung joke na warm.
Kaya nga tinanong ko kung mainit ba ano eh.
Mm-mm,
Masarap siya.
Para sa akin, masarap din siya.
Simple-simple pero
Na may langka, may peanut butter, na may tsokolate na pinaghalo.
ang sarap.
Hindi ko maintindihan. Basta masarap siya. Lasang langka na peanut butter.
Oo, lasang sarap. Masarap, simple-simple pero masarap.
So, saan ba to guys? Dito lamang yan sa title. Ano, pagkatanggalin mo yung L, T, T.
Alisin mo yung
Kaya masarap.
Pero, title po yan guys. Title ang lasa. What do you mean?
little titi.
Title sandwich is rich in taste, fresh and prepared with love for morning and afternoon and night.
Kaya siya masarap.
Ayun, taray ng main, ang message nila. Ayan, punta na kayo dito mga kabayan.
Kasi gusto kong ano na.
Dito guys, sa TV, Summer Compound. Sila TV, guys.